A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! And for today mga mi, eto nga't gagawan ko nga ng merienda si C J.
Nag
Nagkaroon nga ako ng idea na gumawa ng ganito dahil napanood ko nga ito kay Mama Diane and family.
Nilut
Nilutuan niya nga si Bebe Tantan ng patatas at ginawa nga niyang fries. And by the way mga mi, matagal na nga itong video na to at talaga namang natambak nga.
S
Dahil nga one week akong hindi nakapag-upload last week. Mas okay naman talaga na patatas yung gagamitin natin para gawing fries.
B
Kesa nga yung nabibili na ready to cook na at hindi nga talaga healthy yun mga mi.
Kes Hab
Habang gumagawa nga ako dyan mga mi ay tulog pa nga si C J. Kaya naman for the madali na nga ang babaeng ito.
Naglag
Lagay nga lang ako dyan ng harina, paminta at asin mga mi.
At
Pagtingin ko nga kay C J ay nagising na nga ang batang makulit. Lumapit na nga agad sa akin at tinatanong nga niya kung ano yung ginagawa ko mga mi. At pinakita ko nga sa kanya yung ginagawa ko at yan nga at naghihintay na nga lang siya dahil nagugutom na nga daw siya.
Kumuha
Kumuha na nga ako dyan ng mantika mga mi para nga mapainit ko na din. Habang nagluluto nga ako, ako nga ay kinukulit ng batang ito at pilit nga pinapabukas nga itong marshmallow. After ko nga mabuksan, binalikan ko na nga rin itong niluluto ko mga mi at tapos na nga eto, sinasalin ko na.
Lo
Talaga namang hindi pa nakontento ang batang ito at nanghingi pa nga ng knick-knack. After niya nga maubos yun mga mi, eto namang fries nga ang binanatan ng batang makulit.
Ups
Hindi naman halata na nagustuhan ni C J mga mi dahil nakailang subo nga ang batang ito.
Hindi
Buti na lang talaga mga mi ay hindi nga talaga ako nahihirapan kahit ano nga ipakain ko dito sa batang makulit.
Pero
Pero yung ampalaya lang talaga ang hindi nga kanais-nais kay C J. Diyos ko dahil. Yung mga anak nyo din ba mga mi kumakain ng ampalaya?
yung
Hindi naman halata kay C J na sobrang saya niya mga mawe. Diyos ko dahil may pakiskis pa nga ang bata. Akala ko nga tapos na siya mga mi pero hindi pa pala, kukuha pa pala. And yun lang muna for today mga mawe.